Welcome back po mga katutok at welcome po sa ating YouTube channel. Ayan, so bali nandito ulit tayo sa Sitio Gutusan na sakop ng Barangay Tagala. So kasama ko pa rin si Kuya Bong at si Kuya Gab. Ayan, so medyo malakas-lakas yung amihan ngayon mga katutok. Pero sana'y kayanin natin. Ayan o, napakalabo ng tubig kasi medyo maalon-alon. Ayan, so abang-abang lang mga katutok sa laot. Sana'y makarami tayo at samahan nyo ako sa ating paninisid. Let's dive! At ayan mga katutok, bali pangalawang sisid na ito natin. At ito yung nakita natin, oh, isang kulambutan. Mm-hmm, sapol, bago natin nakita itong kulambutan mga katutok, ay pumana muna ko nitong lifting maliit. So kumari pa siya mga katutok. Buti lang ay hindi siya lumangoy palayo. Nasa bandang malapit lang sa akin, kaya nahuli natin mga katutok. Sayang kung tumakbo ito ng malayo, hindi na sana natin nahuli. Malaki pa naman mga katutok, mahigit isang kilo na yan. Masarap na pang ulam yan, adobo ng malakas nito mga katutok. Yan, sisid ulit tayo mga katutok at ito nakita natin isang silay nagtatago sa maliit na corals, yun oh, sapol. Ayan mga katutok, bali sa gilid lang muna kami dumaan, gawa ng salubong pa kami sa agos mga katutok. Tinatawag naming humbason pa na agos. So mamaya pa kasi yung tinatawag namin na tumaob na agos. So paano kami nun, sumasabay lang. Ayan, sisid ulit tayo at ito nakita natin, danggit na naman. Mm-hmm. Sapol. Ayos. Maganda yung panain dito mga katutok, sa gilid lang. Ito lang kasi kami dumaan. Ayan, marami palang panain dito. Sana ay makarami tayo mga katutok kahit salubong tayo sa agos. So ito mga katutok, nakapana tayo ng maliit na barakuda. Mag-iisang kilo yan. Hindi natin nabidyohan pagpana, gawa ng ang bilis niya mga katutok. Nag-alanganin ako sa pag-open ng camera kasi pag nag-open pa ako ng camera ay mawawala na siya mga katutok. Kaya pinana ko na lang bago ko binidyohan mga katutok. Ayos, tsamba. At dito mga katutok, pinana ko na ito. Isang alatan mga katutok. Mm-hmm, sapol. Nakawala ito sa una kong tira mga katutok. Pero ngayon hindi ka na makakawala. Yun, malaki na yan mga katutok. Nasa four hundred grams na yan. Masarap sa sinigang yan mga katutok. Ayos, maganda-ganda yung panain dito sa gilid mga katutok. Kaso nga lang, salubong na naman tayo sa agos.
At ito, sisid ulit tayo. Ito, isang samaral na nakasandal sa bato. Mm-hmm, napakaamo mga katutok. Iba talaga yung spot tag wala masyadong namamana mga katutok. Talagang makakapana ka pa talaga ng mga magandang-gandang klaseng isda mga katutok. Doon kasi sa amin ay agawan doon. Hirap yung panain doon mga katutok. Pachamba-chamba na lang. Panibagong pagsisid naman mga katutok. Ito talagbago, malapad. Mm-hmm. Sapol. Ang ganda talaga dito mga katutok mamana. Talagang sunod-sunod yung isda na ating nakikita. Ayos, jackpot tayo ngayong gabi. Ayan mga katutok, nakapana tayo ng isang malaking pusit o nukos naman kung tawagin dito sa amin. Kumaripas nito mga katutok, kala ko nakaplay na yung camera. Hindi pa pala. Buti lang tinamaan pa rin natin mga katutok. Panay tingin ko pa naman sa camera kung nakaplay na. So pinana ko na lang, baka malanganin pa tayo mga katutok. Sisid ulit tayo mga katutok at ito yung ating nakita. Isang lapu-lapo. Mm, sapol, kirig-kirig. Ang laki nito mga katutok. Mag-iisang kilo na ito. Yun oh. So mamahaling isda pala ito mga katutok. Dito sa amin ay mura lang yung bilihan nito. Kasi wala kasing buyer dito sa amin mga katutok. Kaya naibibinta namin ito sa one fifty hanggang one sixty yung isang kilo. Ayan, so parang sarap. So sisigangin ko lang ito mga katutok. Ako yung nakahuli. So ako na lang yung mag-uulam nito. Sarap nito sa sinabaw mga katutok. So ayan mga katutok, bali humina na yung agos. Pumunta ko dito sa banda malaot. Yun no, dalawang danggit yung ating nakita. Kaya sapul yung dalawa mga katutok. Ayos. Maganda talaga yung panain mga katutok. So medyo humina na yung agos, hindi nakakapagod ng lumangoy mga katutok. Ayos na ito. At ito, isang danggit mga katutok. Mm, sapol. Ayos, malapad na danggit na ito mga katutok. Sa likod pala ng bato na yan mga katutok ay mayroong malaking pakul. Pero babalikan natin yan mga katutok. Sayang naman kung hindi natin makuha. At dito na nga mga katutok, binalikan ko yung malaking pakul, yun oh. Babanatan ko sana sa ulo mga katutok, kaso yun ang nangyari mga katutok. Dinapisan lang. Yun oh, ang laki. Yun oh, palaot na yung langoy mga katutok. Sayang, nagsisi ako mga katutok. Sana sa mata ko nalang pinana para hindi sana nakawala. Sayang. At dito mga katutok, hindi naman natin nabidyohan tong malaking sweet lip o lipti naman kung tawagin dito sa amin mga katutok. Mahigit isang kilo yan mga katutok. Ang laki, ang layo kasi ng habulan namin mga katutok. Grabe, sobrang ilap niya. Buti lang bumangga siya sa bato at bumalik, kaya napana natin mga katutok. Pero ayos lang kahit hindi natin ang kuna ng camera, eh nahuli naman natin mga katutok.
Pero ang laki niyan, mahigit isang kilo yan mga katutok. Sayang at hindi talaga natin na-videohan, pero okay lang yan. At least nahuli natin. Sisid ulit tayo mga katutok at ito yung ating nakita. Silay, mm, malapad na, kaya sapul ka. Mm, sapul nga. Kaso daplis pa yung tama mga katutok, muntikan pang makawala yan. Kaya ang ginawa ko mga katutok ay hinawakan ko na yan. Baka kasi makawala, sayang, malaki pa naman. Ayan, so bali paglilid na rin kami sa mga oras na ito mga katutok. Sana ay nag-enjoy po kayo sa panonood ng aking video mga katutok. Ayan, so abangan nyo lang mamaya sa paggilid natin kung marami bang huli yung mga kasama ko at tignan din natin yung ating mga huli. So ayan nga mga katutok, nasa gilid na kami. Ayan, medyo maganda-ganda yung mga huli natin ngayong gabi mga katutok. Kung hindi sana kami napagod dun sa salubong kami kanina sa agos ay maganda-ganda sana yung ating mga nahuli.
Manakas lang uno. Dito na, ito na mabaw.
Baka nadagdagan pa mga katutok. Kaso napagod na kami kaya nagdesisyon kami tatlo na gumilid na. Gawa ng alas dose na rin ng gabi mga katutok. Lumusong kami kanina ng alas otso.
Oh.
Bali, apat na oras yung pamamana namin. Ayan, so sulit yung dive natin mga katutok.
Ako no.
Kahit sa lubong tayo ay nakadali pa rin tayo ng mga magandang panain. So ayan mga katutok, doon na natin silipin yung ating mga huli.
Ako.
At tignan din natin yung mga huli ng kasama ko. Ito yung huli ng kasama ko mga katutok ko.
Gabi siguro na.
Ang dami. At ito rin yung sa akin. Ayos. Nasa limang kilo siguro yung huli ko lahat mga katutok.
Ano, pinagukod ako
Yun, nawala pa yung ilaw ng flashlight ko, nalobat na. Ayan, so maraming salamat po sa patuloy na panonood mga katutok. Hanggang sa muli po. Thank you po watching mga katutok.